Ayan po mga kalaki, hello po sa inyong mga <laughs> sa masusugid daw yung mga followers dyan. Siyempre, andito pa rin po tayo. Second day na po natin dito sa Baguio. Siyempre, alas singko na naman ng hapon at mamimigay na po tayo ng mga talagang masuswerteng mga numero po para po sa mga nag-aabang lagi dyan. At siyempre, malamig na naman ang panahon. Look at this. Oh, kala nyo wala ako sa Baguio, nakita niyan. Pine tree yan. At siyempre, nandito tayo sa isang park. Oops. Oh. Oops. Oh, ang ganda, di ba? <laughs> Napakaganda dito. Napakalamig. Ayan mga kalaki, syempre, ang ating pong mga... Alam mo, ang sarap pala rito pag ber months, malamig talaga. Malamig ang ber months nila rito. Okay, so mga kalaki, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers <laughs> namin ngayon. Ngayon po ay mamimigay po tayo ng mga birth code naman po ng January, February, March, April, May, June, July, August, September, October. Okay, ito po mga kalaki. Makinig kayo mabuti ha. Kaya kung ready ka na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Kaya eto na po mga kalaki ang pinanganak ng January. Ang pinanganak ng January, ang two-digit lucky numbers mo ay number one at number twenty-two. Ang pangalawa po, ang three-digit lucky numbers, number seven two two. At ang four-digit lucky numbers ay number nine eight seven one. Ayan po mga kalaki ha. Ang pinanganak naman po ng February. Ang ipinanganak, pinanganak naman po ng February, ang two-digit lucky numbers mo ay number three at number five. At syempre, ang three-digit lucky numbers mo ay number seven four one. At ang four-digit lucky numbers mo ay number four, number one, number six at number five. At ang pinanganak naman po ng March, ang two-digit lucky numbers mo ay number two at number twenty-six. At ang three-digit lucky numbers mo ay seven one five. Ang four-digit lucky numbers mo ay two nine two four. Ayan, at ang pinanganak naman po ng April, ang two-digit lucky numbers mo ay number eight at number nineteen. Ang three-digit lucky numbers mo ay two one seven. Ang four-digit lucky numbers mo ay number eight, number seven, number one at number one. Ayan mga kalaki, ang ipinanganak naman po ng May, ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-seven at number twenty-one. Ang three-digit lucky numbers mo ay two three zero. At ang four-digit lucky numbers mo ay number three, number seven, number seven at number five. Ayan mga kalaki. Siyempre, ang ipinanganak naman ng June, ang two-digit lucky numbers mo ay number four at number ten. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight, number four, at number one. Ang four-digit lucky numbers mo ay number five, number five, number six at number two. At ang ipinanganak naman po ng July, ang two-digit lucky <laughs> numbers mo ay number six at number eight. Ang three-digit lucky numbers mo ay three eight zero. Ang four-digit lucky numbers mo ay number four, number four, number one at number six. Ayan. Ang ipinanganak naman po ng August, ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty at number twenty-seven. Ang three-digit lucky numbers mo ay number five, number three at number six. Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine, number three, number three at number four. Ayan. At para naman po sa ipinanganak ng September, October, November, December, yung apat na yan, ibibigay natin yan maya-maya lamang po para pagkatapos nito sasabihin ko, syempre sa mga bagong followers din na naghahanap po ng mga lucky numbers na mga tatayaan nila sa Lotto at sa S T L o Weteng, ito na po ang mga ideas namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-follow niyo po, dadaan po ang F Y P namin sa inyo para everyday may lucky numbers kayo, may tips kayong nakukuha. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Take note po ah, kasi maraming gumagaya ng account namin eh. Baka maligaw kayo. Sa Facebook, hanapin nyo Red Parunquin na merong three hundred sixteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fourteen thousand followers na po tayo mga kalaki. May second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen at may fifty thousand followers na po mga kalaki. Ayan, dyan po kayo magme-message at mag re-request mga lucky numbers. Pag nabasa ko yan, re-replyan ko kayo agad. Friends na tayo, may code ka pa. Pero dapat nakapalo ka ha. Siyempre, dumadami, dumadami na po ang mga napapanalo natin sa private consultation. Hindi natin pinagkakaila na merong hindi nananalo. Pero ang importante, may mga nananalo ha. Hindi na biro yung napapanalo na nila. two hundred thousand, three hundred thousand, four hundred thousand, fifty thousand, ten thousand, five thousand, twenty thousand. Hindi na biro yun na binibigay natin sa kanila, di ba? Ang mem-, ang private consultation po, may, may, may membership fee po. Pero good for three months po. Kaya kung interesado ka, mag-message ka na sa Messenger. Sabi mo interesado ka, tatawagan kita. Make sure po na makakausap nyo ako bago po nyo kayo magpa-member para legit. Ayan. Kaya eto na po mga kalaki ha. Ang lucky numbers namin hindi po pilitan. Kunin mo na ang pinanganak ng September. Eto na ang two-digit lucky numbers mo ay number five at number twenty. Ang three-digit lucky numbers mo ay two, six, five. Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine, number five, number one at number eight. Ayan po. Ang ipinanganak naman po ng October, ang two-digit lucky numbers mo ay number five at number nine. Ang three-digit lucky numbers mo ay four zero five. Ang four-digit lucky numbers mo ay number five, number zero, number zero at number seven. Ang ipinanganak naman po ng November, eto na po, November, kunin mo na, number fourteen at number twenty-seven. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight, five, nine. Ang four-digit lucky numbers mo ay number seven, six zero three. At eto na po, Ang aking buwan ng ipinanganak po ng December, eto na, ang two-digit lucky numbers mo ay number six at number fourteen at ang three-digit lucky numbers mo ay five one six. Ang four-digit lucky numbers mo ay eight one six nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po syempre ang mga pinanganak ng January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kung yan ang birth month mo, eto kunin mo ang lucky numbers na to, alagaan mo sa loob ng three days. Okay? At syempre, inaabangan nyo ang six-digit lucky numbers. Eto na. Ang six-digit lucky numbers pwede sa six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five, fifty-eight. Eto na po. Number twenty-six, number thirty-eight, number forty-one, number thirty-two, number twenty-one, at number eighteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na. At syempre dito na tayo sa shoutout time. Shoutout po sa Pamilya Valdez ng ano to? Muntinlupa City. Hello po sa inyo sa Barangay Muntinlupa City. Barangay Bato, eh, lugar to eh. Muntinlupa City. Diyan po sa ano to? Ah, okay. Sa tabi po ng ano yan? Oh, hindi yata pwedeng basahin. <laughs> Ayan po, basta po sa Pamilya Valdez, maraming salamat po sa panonood. At syempre po, maraming salamat po sa mga tricycle driver po ng Toda po dyan po sa Kawayan, Isabela. Hello po sa inyo. Uy, marami kaming followers sa Isabela. At sana po manalo po kayo. Ang ingay naman ng ambulansya. At sana po manalo po kayo sa aming vlog. Ang hangad po namin dito sa Lucky World, manalo ka, manalo ka, manalo ka. At ngayong gabi, sinisigurado ko sa iyo, magchat-chat ka sa akin na Sir Red, nanalo po ako. Claim it!